Ngayon, meron ako ibibigay sa inyo. Marco, para sa'yo Marco. Oh. Regalo ko yan. Late lang pero ano, hindi ko kayo nakakalimutan.
Oo.
Oh, ito para sa'yo Trixie. Oh. Tag-isa kayo ni Marco syempre, di ba?
Thank you po.
Oh, ano gusto mong sabihin?
Maraming maraming salamat po, lalo na po sa inyo na patuloy po kayong sumusuporta sa amin ng anak ko.
Kaya nga, at alam mo naman na kahit anong mangyari, di ba? Andito kami para sa inyo. At yun nga, kahit hindi naman tayo palagi nang nagkikita, Trixie, hindi namin kayo nakakalimutan.
Hmm. Hmm.
No, Marco, no? Sana magustuhan nyo yan. Oh, ayan, ayan na sila, Trixie, oh. Kasama ni Mama tsaka ni Ashley. Ang hirap pala ng daanan talaga dito sa kanila, oh. Ayan si Trixie, oh. Ano, Ashley? Ang hirap ng daanan, oh.
Mahirap.
Oh. Kasama mo sila Ate Trixie, ah.
At least, madali lang yan eh.
Oh, ano, Trixie?
Nasundo namin yan.
Kamusta na?
Okey lang.
Oh, kamusta? Kamusta ang Pasko at bagong taon? Dito kami. Baka maano kayo dyan. Kamusta ang Pasko at bagong taon nyo?
Ano po, yung pera po namin isang libo ninakaw po.
Nino?
Mga kasamahan din po namin, katabi po namin matulog.
Hmm, saan galing yung pera nyo?
Yung ano po, binigay dito sa anak ko ng mga tao.
Ah, mga pamasko. Una nakaraan nakita kita doon sa highway, nahiya naman ako lumapit sa'yo. Ano Marco, kamusta ka na, ha? Kilala mo pa ako? Ha? Nagkakapagsalita na yung Trixie?
Hindi pa po masyado.
Ano palang nasasabi niyan, mama, papa?
Hmm, lola, lola.
Pero si papa niya, nagkita sila ng Pasko?
Hindi naman po na pumupunta sa'min.
Hindi na nagparamdam si, ano, Je- Jericho?
Pati di niya rin di di niya na rin po kilala.
Dito mo si Marco, oh, nakakaano na ba yan tayo? Dito mo sa loob, oh. Patayuin mo dito, be, oh, para hindi ka mahirapan. Ay, natatakot. Ba't natatakot ka na? Ha, Marco?
Magdadalawa pa lang yan te sa May one.
Oo nga. Trixie, kailan pala yung birthday mo? December birthday mo, di ba?
Opo, December nineteen.
Oo, sabi ko na December nineteen eh. Anong ganap ng birthday mo?
Wala po.
Hmm, dyan lang kayo. Nakita kita nung nakaraan sa highway.
Hmm.
Lalapitan sana kita kaya lang nagmamadali kami. Sabi ko may ibang araw pa naman para ano, mapuntahan ko kayo. Anong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Nagtitinda po ng sampaguita.
Sa dati pa rin.
Opo.
Eh, kamusta naman ang buhay niyo ni Marco?
Okey lang naman po. Ito sa kalsada pa rin.
Kaya nga, bakit hindi na kayo nag-ano dyan? Hindi na talaga kayo natutulog dyan?
Wala po kasi yung ilaw namin na yung solar nasira.
Sira na.
Pinagbabato nito.
Eh, kamusta yung ano mo? Hindi ka na nagamit ng ano?
Hindi po.
Nagbago ka na talaga, Trixie? Mm.
Eh, may atake pa po ako nung isang araw pa nga ano.
Hmm, 'di ba sabi ko sa'yo, eh, kaya ano, isipin mo lagi yung kalusugan mo. Oh, tignan mo 'pag na may nararamdaman ka, 'di ba mahirap? Mas masarap yung wala kang ano, sakit na iniinda. Hmm, Marco, nakamagkano ka ng Pasko, Marco? Ha? Ha?
Sabihin mo yan.
<chuckles> Saan kayo nung New Year, be? Sa lansangan din?
Dun pa rin po, sa Kasaba.
Doon kayo nag-New Year? Nagbili rin kayo ng
Hindi po.
Hindi, hmm, pero naghanda kayo? Hindi rin.
Hindi po, umasa lang din po kami sa mabigay dito ng mga tao.
Hmm, binigyan lang din kayo. Pero kahit papaano may mga ano pa rin sa'yo, bumabati pa rin sa'yo diyan?
Meron po, may nag-aabot po sa'min, na may nangangamusta po, kung okey lang po ba kami ng anak ko, kung ano pong kalagayan namin.
Hmm. Mm, at kaya ko kayo pinasyalan 'no, kasi marami ring nagtatanong sa'kin kung kamusta na nga kayo. Kaya sabi ko kahit papaano pasyalan ko, i-update ko kayo sa mga tao kasi kahit na sa lahat ng nangyari, marami pa rin namang tao na talagang ano, napamahal talaga sa inyong mag-ina at nangangamusta. Oo, at ngayon meron ako ibibigay sa inyo. Marco, para sa'yo Marco, oh. Regalo ko yan. Late lang pero ano, hindi ko kayo nakakalimutan.
Ah.
Oh, ito para sa'yo Trixie, oh. Tag-isa kayo ni Marco siyempre, di ba?
Thank you po.
Oh, anong gusto mong sabihin?
Maraming maraming salamat po, lalo na po sa inyo na patuloy po kayong sumusuporta sa amin ng anak ko.
Kaya nga, at alam mo naman na kahit anong mangyari, di ba, andito kami para sa inyo. At yun nga, kahit hindi naman tayo palagi nang nagkikita, Trixie, hindi namin kayo nakakalimutan.
Hmm. Hmm.
No, Marco, no? Sana magustuhan nyo yan. Oh, sino tinitingnan mo, Marco? Si Ashley? Ha? Tinitingnan ka, Ashley, oh. Marco? Kilala mo yan? Kamusta si mama mo, be? Kamusta si mama mo?
Yun, naliligo po kasabay ko.
Hmm, pero anong ano sa buhay nyo? Ganon pa rin ba?
Hindi hindi na po.
Kahit papaano okay-okay kayo? Nakakakain? O gan- hirap pa rin?
Kasi may tumutulong naman po sa aming madre.
Hmm, galing no. Kahit papaano may nagbibigay na sa inyo. Pero sa pagkain, nagugutuman pa rin?
Hindi naman po, nagbibili rin po kami sa palengke kahit medyo mahal.
Okay-okay na kayo kahit papaano.
Hmm.
Si Marco hindi na nagkasakit simula nung pinagamot namin.
Kaso 'yan 'no, napaso ng ano paso ng kalan.
Na ano siya? Bakit? Malikot na.
Naglandi, opo.
Malikot na si Marco. Mm.
Ang dami na nga po ditong natutuwa, eh, minsan may nagsasabi, "Huwag kang tatawid Marco kasi natawid po ito."
Kaya nga, natawid yan eh. Yung isang beses nakausap ko si mama mo, biglang tumayo yan, ano. Pero dapat pagupitan mo, be, kasi mahaba na yung buhok. Mas maganda yata sa kanya yung ano, yung maik-, maiksi.
Wala naman po kaming iba-budget, eh.
Ha?
Wala po kaming ba-budget.
Pagpagupit?
Hmm.
Mura lang naman pagpagupit, ah.
Hayaan mo 'pag ano, sasama namin si Marco pagupitan natin, ha? Wag lang ngayon kasi mainit, masyado mabibilad kayo. Wala kaming dalang sasakyan, ito lang, sidecar lang gamit namin, oh. Yung dati pa rin. Yan lang po yung gamit namin ngayon kasi wala sila bench, wala kaming mahiram na sasakyan. Ah, susunod na lang pag ano, maaga, maaga tayo ha, magpagupit tayo kay Marco. Hmm, tapos magpagupit ka na rin. <laughs> Mahaba na yung buhok mo, Trixie?
Ayoko po.
Patingin nga ang buhok mo. Mahaba na, talikod ka nga.
Hindi pa nga ako nagsusuklay, eh.
Oh, mahaba na rin yung buhok ni Trixie, oh. Maganda rin buhok nito eh. Hmm.
Ibang ulo.
No, Marco. Di mo na naalala papa mo, Marco? Ha?
Ayaw niyang marinig yun.
Natakot. Ay, ayaw niya? Ayaw niya maririnig si papa niya.
Nagagalit siya.
Hmm, galing ni Marco ah.
Papa niya yun, lolo niya. Mama rin tawag niya sa lola niya.
Hmm. Pero ano, okay lang sa'yo, Trixie, na hindi ka na, na ano, hindi na naalala si Marco ni papa niya. Nasaan ba papa niyan?
Opo. Nasa asawa niya po.
Ah, may asawa na.
Yung may anak po.
May anak na ba yun si Jericho? Wala na rin kaming balita dun eh.
Opo. May anak na yun.
Hmm, kaya ano, magpakaayos ka na, Trixie. 'Di ba? Malay mo dumating yung araw na lahat ng mga tao na talaga nagmamahal sa inyo, pag nakita nila na talaga nagbago ka, malay mo bumalik lahat, 'di ba? Ma- may ano pa naman, may panahon pa para magbago ka kasi bata ka pa. Isipin mo si Marco. Hmm, pag nag-aral na si Marco, 'di ba?
May pangako nga po sa amin yung madre na magsiswimming daw po kami sa Tubo, Batangas po yata yun.
Na Oo. Ang galing no.
Tapos ipapasyal daw po kami sa may bahay ni Rizal.
Oh, kaya yung tumutulong sa'yo ngayon, Trixie, anuhin mo, ano to, pahalagahan mo. Ha? Kasi bihira lang yung tao na magtitiwala ulit. Kaya pahalagahan mo sila, magpasalamat ka lagi sa mga binibigay nila sa inyo. Ah, at doon na rin kami, be. Ha? Mag-ingat ka lagi, Marco. Ayaw mo susunod, pasyalan ko ulit kayo, ha?
Opo.
Mm, at ayan po mga kababayan, update sa mag-ina. At maraming salamat po sa inyong lahat. At Happy New Year, Trixie pala, no? Pagsabi mo na rin kay mama mo, no? And God bless, God bless po mga kababayan. Bye-bye, Marco! Bye-bye! Hindi mo na ako kilala, no? O, bless muna. Bless na, bless. Ayaw! O, bless na. Bless na muna. Ayaw. <laughs> Ayan po mga kababayan, no? Maraming salamat po and God bless po. Bless muna, bless. Ayaw. O, bless na, o, bless na. Bless na, o. Ayaw. <laughs>